<laughs> Ang ganda ng bagong profile ko sa bagong Facebook ko. <laughs>
Sisi, napansin ko hindi ka na nagpo-post sa Facebook mo. Ha? Bakit? Hmm?
Yes, sis. Gumawa ako ng bagong account sa Facebook. Hindi kita in-add. <laughs> Para malaman mo.
Ah, hindi mo ko in-add. Sisi, matanong ko lang. Naisip mo ba na kaya gumawa ka ng bagong account sa Facebook dahil ikaw mismo nahihiya ka sa mga kalokohang ginagawa mo? Ha? Sa mga pinupost mo?
Hoy sis, hindi ako gumawa ng bagong account dahil nahihiya ako sa mga kalokohang ginagawa ko sa dati kong Facebook. Basta gumawa lang ako ng bagong account as my backup. You know.
Imbes na ayusin mo yung pangit mong ginagawa, tatago mo lang para hindi ka masira sa akin. Ha? Bakit ganyan ka, Sisi?
Wala akong pangit na ginagawa sa dati kong Facebook. Ha? At wala akong tinatago dun, sis. Ewan ko sa'yo, bakit lagi mo na lang pinapakailaman yung ginagawa ko.
Sisi, bad news. Huli na ang lahat dahil sirang-sira ka na sa akin. Sirang-sira ka na, Sisi.
Ah, talaga? Sirang-sira na ako sa'yo. Sa'yo lang yun, pero sa iba hindi.
Lang ang in-effort mo sa paggawa mo ng bagong profile. Sana sa totoong buhay mo na lang ako in-unfriend dahil madali lang mag-ignore sa FB. Ano pagmamalinis yan? Ha? Paki-explain. Add mo ko. Love you.
Ay nako sis, tampururot ka naman agad. Bakit ka naman nagtatampo porke hindi kita in-add sa bagong Facebook ko? Hmm? Hmm? Ano ba yan? Eh, add na naman kita. Grabe ka talaga sis eh. Ayaw mo akong bigyan ng kalayaan sa paggawa ko ng bagong Facebook. Hmm? Sige na nga, i-add na ulit kita. Love you too.